Welcome to my short vlog. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga pala po si Karina, aka Mimi. So ito na nga, ang tagal ko nga hindi nakakapag-vlog dahil busy sa work, pero ngayong hindi muna ako nagtatrabaho, naisipan ko na ulit mag-vlog. Siya nga pala, nakuha ko itong idea na ito sa idol kong si Janela in Japan. Kaya pwede naman pala mag-vlog ng naka-voice over kaya gagayain ko na lang. Susunduin ko nga pala ang kaibigan ko ngayon dahil nag-aaya siya pumunta kung saan. Mas maganda pa talaga magplano kapag biglaan dahil natutuloy talaga kami. Siya nga pala, 20 minutes drive lang yung bahay niya simula sa bahay ko. At ito na nga, malapit na ako sa kanila. And so yun nga, nandito na ako sa harap ng bahay nila at hinihintay ko na lang siyang lumabas. And finally, kasama ko na ang aking pinakamaganda at pinakamabait na kaibigan. Dito nga pala, pinag-uusapan namin kung saan kami pupunta at dahil 4:30 p.m. na, hindi talaga kami makapag-decide kung saan talaga kami pupunta. Inisip namin kung magmamall na lang ba kami or magkakape or kung saan may magandang view at tatambay na lang kami dun. And so yun na nga, nakapag-decide na nga pala kami kung saan kami pupunta. Punta kami sa Hamana Lake. Bali, 40 minutes nga pala ang biyahe namin dahil hindi na kami dumaan sa highway. At habang nasa biyahe nga pala kami, kami nagkukwentuhan. Imagine, napadpad pa kami sa malayong kapihan samantalang ang dami namang malapit na cafeteria sa lugar namin. And yon, finally, nandito na pala kami sa parking ng aming pupuntahan. Tara, let's go! Samahan niyo kami eh! At dito nga pala, ang dami mga tindahan ng mga kung ano-ano. May mga niku, barbecue, may french fries, may fried chicken, at kung ano-ano pa. And siya nga pala, dito nga pala yung Hamana Service Area. Nakarating na ako dito isang beses pero hindi ko na matandaan kung anong taon niyon. At may nakita pala akong pagkain na gustong gusto ko. Babalikan namin yan dahil bibili muna kami ng maiinom. Itong takoyaki mukhang masarap din at pati na rin yung barbecue. Hey, talaga namang nakakagutom na. So yun na nga, nakapila na nga pala kami dito sa Starbucks para bumili ng aming kape.
Yes po. Ego shaberu, sugoi. <laughs>
So yun na nga, binalikan na namin yung gustong-gusto kong kainin at ito, bibili na kami. Nakakatuwa pa ay nagtitinda dito dahil nakakapagsalita siya ng Tagalog.
Ja, tako. Cheese to tako. Hai. Totte masu.
So yun guys, nakabili na kami at tara, kain tayo, itadakimasu! Sobrang sarap pala talaga ng tinda ni Manong kaya naman pala halos maubos na ang tinda niya. Buti na lang ay may naabutan pa kami. So yun, dito na nga ay bumababa na kami sa hagdan at pupwesto na kami kung saan naroon yung magandang view. At habang kumakain kami, nagkukwentuhan kami ng kung ano-ano. Hindi namin namamalayan na lumalamig na at dumitilim na pala.
Medyo malamig pa rin hanggang ngayon dito. Hindi naman ganun kalamig, pero malamig pa rin. Ano kaya yun? Yun, pero sakto lang, sakto.
Natapos na nga kami kumain at ngayon maglalakad-lakad naman kami. Hindi pa kasi namin nalilibot ang buong lugar. Sabi nila meron din daw ditong hidden view. Pero dahil nga nararamdaman namin na medyo malamig na ang hangin, isipan namin maghabulan para pawisan ng konti. Ay nako, nagpipiling mga bata pa rin talaga. Dito nga pala ay nakakita kami ng Lover Sanctuary. Alam niyo ba kung ano yon? Ito yung mga pinupuntahan ng mga magjowa. Tapos bumibili sila ng padlock, nagsusulat sila ng wish, ikakabit nila, pagkatapos nun ay magbebel sila rito. Tuwa pa dito ay kahit hindi naman kami magjowa ay tinry namin magbel. Tuwang-tuwa at nakatingin ang mga tao sa amin.
Ikot.
Ay, maganda.
Hindi ka kita, hindi ka kita. Ikot, ikot.
Ayan.
Aray.
Sayang pala at hindi namin namalayan ang oras. Sana nakita namin ang sunset. Pero di bale, babalik naman kami pag nagkaroon ulit ng spare time. Gagawin namin tong isa sa mga tambayan namin simula ngayon. At dahil malapit na ang dumilim, ay bumalik na nga pala kami dito sa service area para maghanap naman ng mabibili at pwedeng maipasalubong. Ang ganda rin pala dito kapag madilim na kasi para ka talagang nasa festival. At dito na nga pala kami sa tindahan ng gyoza, bumili ang kaibigan ko ng pasalubong para sa kanyang anak. Sobrang mura lang pala ng gyoza dito dahil ang 20 pieces ay nagkakahalaga lang ng 1,000 yen. So dahil medyo madilim na, time check muna tayo. Time check is 7 p.m. Naglalakad na nga pala kami dito papuntang parking area. Grabe kung mapapansin nyo ay sobrang ganda pa din tignan ng paligid kahit medyo madilim na. Sigurado babalik kami dito para kumain naman dito sa restaurant nila. Dito na nga pala kami sa parking area at kami uuwi na. Dito ko na lang din tatapusin ang aking short vlog. Salamat nga pala sa pagsama sa amin mamasyal. See you again guys sa aking next vlog. Bye!